Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay nagmumungkahi na kung may plano kang okasyon para sa pamilya, ito ay mainam na ituloy. Kung ang iniisip mong plano ay nagdudulot sa iyo ng kasiyahan, gawin mo ito ng walang pag-aalinlangan dahil ang desisyon mo ay magbibigay ng ligaya hindi lamang sa iyo kundi pati na rin sa iyong pamilya. Gayunpaman, iwasan muna ang pagtanggap ng bisita ngayong araw dahil maaaring maapektuhan nito ang daloy ng swerte sa iyong buhay, kaya mas mainam na umiwas muna sa mga ganitong sitwasyon, ang ng iyong gabay. Ang Thursday ay nagdadala ng swerte at saya at kasiyahan sa gustong magagawa, ngunit mag-ingat sa Saturday dahil maaari kang makaranas ng kalungkutan. Sa kabuuan ng linggo, ang iyong gabay ay nagmumungkahi ng mga pagbabago sa iyong mga desisyon batay sa mga pahiwatig na darating. Sa trabaho, maging masipag at magpokus sa iyong mga gawain, ang iyong superior ay makakapansin ng iyong kasipagan, at maaaring ito ang simula ng iyong pag-angat sa trabaho. Sa aspeto ng pagmamahalan, mahalaga ang pagkakaroon ng positibong aura sa bawat pakikipag-usap. Ang pagiging masayahin at may magaan na pakikitungo ay nagdudulot ng mas maganda at maayos na komunikasyon sa iyong kapareha o minamahal. Para sa dagdag na swerte, pumili ng mga kulay na color yellow at color white dahil magagawa kang mabigyan ng aura na maging maunawain. Isaalang-alang ang mga numerong number ten, number six, at number thirty-four dahil magdadala sila ng positibong enerhiya sa iyong araw. Tandaan, ang Gemini ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan. Makinig sa kanilang mga pahiwatig upang mas maunawaan mo ang direksyon ng iyong kapalaran.